Dating magtotropa sa Taguig City, nagkasakitan sa gitna ng kalsada. Sa closed-circuit television o C C T V footage na ito, makikita ang isang binatilyo na sinuntok ng isang lalaki. Maya-maya pa, isa pang lalaki ang sumapak sa kanang bahagi ng mukha ng binatilyo, double punch! Sa isa pang C C T V ng barangay, nahagip naman ng kamera ang malakas na paghampas ng payong sa binatilyo. Galit na galit yarn! Nang may dumating na ibang mga tao, kumaripas na ang batang lalaki papalayo sa eksena. Ano ang dahilan kung bakit ang dating magtotropa daw na ito nag-friendship over na? At ano ang magiging pananagutan nila sa ginawang pananakit sa biktima? Dati silang magtotropa na magkakampi sa anumang laban. Pero ano kayang nangyari at sila-sila na mismo ang nagrambulan? Kaya ang isang binatilyo napuruhan? Lumapit sa Resibo si Maricar para idulog ang ginawang pananakit sa kanyang pamangkin na si Buboy, labinlimang taong gulang. Ayon kay Maricar, nagulat na lang siya noong umuwing duguan si Buboy nitong July eleven.
Umuwi po siya, sabi nga po nung lagi niya kasamang linggit, si Buboy nga daw po nadali sa tulay. Nakita ko na yung reaction niya nung umaga, halos sa iskinita, tulala. Yung po pala, magdamag na siyang hindi nakatu- natulog sa takot na hindi magising.
Sa kuha ng C C T V video na dalang resibo ng tiyakin ng biktima, makikita kung paano ginulpi ang kinse anyos na si Buboy. Sa C C T V footage na ito, makikita si Buboy na nagpapahinga sa isang tulay. Ilang sandali pa, nilapitan siya ng isang lalaking nakagreen na damit at bigla na lang siyang sinuntok sa mukha. Hindi pa natapos ang pananakit sa kanya. Dumating ang isa pang binata at sinapak naman si Buboy sa kanang bahagi ng kanyang mukha. Halos manakaut si Buboy. Ano ho ang inyong naging pakiramdam nung madiskubre nyo na, naku eh, na, na, nasangkot to sa away itong bata?
Masakit po para sa akin kasi
Ah.
bilang tiyahin, sa sitwasyon nila, nahihirapan po. Lalo po nung aktual na duguan. Awang-awa po ako kasi ayoko po mangyari sa mga anak ko.
Opo. Makalipas lang ang isang buwan, muli namang nakaranas ng daka si Buboy sa kamay ng kapwa menor de edad. Sa C C T V footage ng barangay, makikita ang isang binatilyong nakaitim na t-shirt, nagigil na gigil na hinampas ng payong si Buboy. Bakas pa ang bukol sa ulo ng binatilyo.
Ito nga po yun, yung bukol ko po, di pa po nawawala. Para mabigat po yung bakal ng payong eh. Tadtad po ng palo. Pinagaganon-ganon po sa akin. Sunod-sunod. Parang gusto na po nila akong patayin. Kada gala ko po ito, pag tuwing nakikita po nila ako, banat po ng banat sa akin yung mga yan. Para pong minamalit ako.
Si Maricar na ang tumatayong magulang ni Buboy at ng tatlo pa niyang maliliit na kapatid mula nang iwanan sila ng kanilang ina. May sariling mga anak si Maricar kaya nakakati na raw minsan ang kanyang atensyon. Pero pagdating daw sa ginawang pananakit sa kanyang pamangkin, handa niya raw itong ipaglaban.
Kung nagawa ng mga magulang nila para sa akin, kahit man lang wala akong maitulong pinansyal, sa pag-aaruga na lang. Wala man akong matulong sa pinansyal, mailaban kita. Kasi masakit din po para sa akin na itawag na lang na, oh, ito si Buboy, patay na. Sakit po para. Kasi hindi po bawat oras nakikita ko siya, nababantayan ko.
Makalipas ang mahigit dalawang linggo mula ng pag-aampasin siya sa kalsada, sa bahay na lang muna naglalagi si Buboy sa takot na muli siyang saktan.
Dito na lang po ako, pag, ano, pag gusto ko po lumabas, ako Peter na lang po ako napunta. Umiiwas na lang po ako sa, sa kanila. Yan na lang po iniisip ko, pamilya ko po. Kasi po gusto ko pa po makita sila eh. Gusto ko pa po makita yung mga kapatid ko lumaki. Baka di na po nila alam, patay na ako. Kaya po di na po ako napunta sa iba lugar.
Dahil sa ulo hinampas ng payong, may ilang pang peklat sa noo at bukol sa ulo si Buboy.
Pwede mo ipakita sa amin yung uh, mga marka ng pagkakabugbog sa'yo.
Ano po, palo po ng payong. Ito po.
Eto.
Ito po, bukol.
Okay.
Dugo po yan.
Ay, yan yung dumudugo. Masakit pa ba? Tingnan mo nga. Ano ba?
Apo, masakit-sakit pa po pag ginagalaw.
Ano pinampalo dyan? Yung tangkay o yung hawakan?
Ang hawakan po. Napakasakit po, nahihilo po ako.
Oh.
Para po nawawala po sa sarili ko.
Ikaw ba natatakot sa, para sa buhay mo? Nandun pa yung mga yon, yung tropa na yon.
Opo.
Natatakot ka?
Kasi po papasok po ako ng school eh.
Oo.
Baka po abangan po ulit nila ako.
Dating tropa raw ni Buboy ang mga gumawa nito sa kanya, pero kumalas daw siya sa kanila matapos siyang balikan at saktan ng isang grupong nakaalitan nila.
Kasi po yung tropa ko po nagpapasundo. Pagsundo po namin, bigla na po kami nabanatan. Tapos pinatakbo ko na rin po yung tropa ko niyan kasi pinagbibintangan po siya ng hold up. Pinost po sa F B. Nag-viral po lahat. Ang dami po nakakita. Eh, hindi naman po totoo yung kinukwento nila ng hold up.
Mga kabarangay daw ni Buboy ang bumanat sa kanya sa tulay habang taga-karatig barangay naman ang humampas sa kanya ng payong.
Ito po si Ito po si Yan po yung tatlo na yan. Ayun po talaga si nagbenta sa akin. Ito naman po sa payong. Dito po ako sa gilid. Ayun na po ako. Pupulot na po ako niya. Ano, eh, si po. Taga lower, Bicutan. Ay po yung nampapalo sa akin ng payong.
Ano ba to? Inabangan ka?
Opo. Ako po yung naka, naka, nakatayo po ako doon.
Oh.
Nakita po nila ako. Doon po nila ako pinagtutulungan.
Okay. So nagkita kayo.
Nananahimik lang po ako.
Ganun ba?
Opo. Tapos bigla po nila ako inano.
Nitong Agosto dos, naghain na ng formal na reklamo sina Maricar at Buboy sa opisina ng V A W C o Violence Against Women and Children ng kanilang barangay. Dito namin natuklasan na nagkaroon na pala ng kasunduan noong Mayo na hindi na uulitin ng grupo ang pananakit kay Buboy. Pero dahil may panibagong insidente nitong Hulyo, nagpasya ang kanilang punong barangay na hanapin at ipatawag na ang mga batang nahagip sa C C T V video.
Bigyan ng ano to, ng tanod, team leader, paki-assist na lang sila.
Opo. Bali ito po, patawag po sa isang minor po dito po sa may lugar po ng Bagong Bayan. Kaya po ngayon, pupuntahan po namin siya at para mapatawag na rin po siya at makausap po na nagreklamo at madala po dito.
Nang hanapin ng mga tanod ang batang si Michael, hindi niya tunay na pangalan. Bigla na lang daw itong naglaho sa kanilang lugar.
Ano kuya sir? Ano po?
Ah, wala po ma'am. Ah, ang sabi po doon ng mga babe, lumabas daw po at bibili ng pagkain. Pati daw po yung tatay, bumili lang daw po ng pagkain. Kaya po, pero tinignan po namin yung buong bahay, hindi naman po namin, wala po talagang tao doon.
Ang say naman ng mga neighbor ni Michael,
Marami na po reklamo talaga yun. Kahit nga ito, nakikipag-away dito ng ano lagi.
Nasuntok ko nga rin yan eh, gawa ng ano, minura ako niyan eh. Ay, kailangan talaga disiplinahin na siya. <laughs> Para sa akin talaga. Kasi salo siya dito sa ano eh, sa lugar namin eh.
Marami na siyang naano dito eh.
para naman matunton ng isa pang kagrupo ni Michael na siyang humampas daw ng payong kay Buboy, nagtungo ang mga tanod sa kabilang barangay para magpatulong na hanapin ito.
Doon na po siya kuya sa may baba po.
Nang makuha ng barangay ang batang si Dennis, hindi niya rin tunay na pangalan na siyang may hawak ng payong sa video. Agad siyang dinala sa barangay para isama sa harapan ng dalawang panig sa V A W C officer.
Bakit mo naman nagawa yon?
Bigla po sila nagsibabaan, ay sumapak po sa akin sa ganito.
Sino yung sumapak sa'yo?
Hindi po kilala yun eh.
Ang problema dito, hindi mo nakilala yung nanapak sa'yo. Bakit siya ang pinukpok mo?
Hindi, kasama po siya doon.
Kasi nga, alam nyo, yung palagi kayong nasa labas ng bahay, tambay ng tambay, yan, alam nyo, wag nawang madala kayo dito uli ha. Iminomonitor na ngayon, magmula ng isang gabi, dahil na-report na yung tulay ng Mahogany. Once na kayo dyan man, dala uli dito ha, gagawin ko po ang proseso. Kasi kapag paulit-ulit na narereklamo dito, ini-endorse na namin, inire-refer na namin sa L S W D kapag fourteen pababa. Pero kapag fifteen at may nagreklamo, ibig sabihin may complainant, pwede po yan Bahay Pag-asa. Kasi iba yung gano'n na nasakitan na.
Alam,
Pasalamat ka, ang gusto lang naman nila ay makaharap kayo kasama magulang na magkaroon kayo ng pirmahan na wag nang mauulit.
ay rin po yung, ay rin po yung gusto ko eh. Ay rin po yung gusto
Ibinigay na rin ni Dennis ang pangalan ng iba pang kasama niya sa grupo na nanakit kay Buboy.
Pwede mo bang isulat yung mga pangalan ng mga kasamahan mo? Kahit hindi ngayong araw na to, sisikapin namin na maano yan lahat.
Hindi ko po alam yung iba yung ano eh, mga apelyido.
Isulat mo yung alam mo, dali.
So po, marami pa po sila eh.
Isulat mo nga.
Mga kakilala mo.
Kasama mo eh.
Ang akin lang, alam mo ngayon na may umaano sa pamangkin ko, hindi porkit alam niyong walang magulang, igaganon ninyo.
Alam ko yun eh, kasi po nagulat din po kasi ako eh.
Kung ganyan na ano, ayoko nang maulit.
Siyempre po naawa po kasi ako doon sa nangyari sa kanya. Eh, pasensya na po kung ganyan po yung nagawa ko.
Maging ang ina ni Dennis humingi ng dispensa para sa nagawa ng kanyang anak.
Pasensya na po sa ginawa po ng anak ko si... Kung halimbawa po mangyari po yung ganyan po ulit, handa mo naman po kami humarap.
Sa akin lang, sana pangahawakan ko yung mga pinangako mo.
Pinapirma rin si Dennis at ang kanyang ina sa kasunduang hindi na muling guguluhin si Buboy.
Dahil nagkaroon sila ng kusang loob nilang pagkakasundo, yung mga nakalista pa rito, ito ang tatrabahuhin namin na sisikapin namin na iisa-isahin namin itong mapas- mapatawag para makausap din yung nung complainant. Sa mga minors na kapag sila may mga ganyang pagkakataon sa rumble, pumunta agad ng barangay para masolusyonan. Mapatawag po yung mga gawa ng violence sa kanila para magkaroon po ng maayos na solusyon.
At matapos nila itong lagdaan, ang dating magkaibigan nagkapatawaran. Ang anumang hindi pagkakaintindihan, huwag nang paabutin pa sa pisikalan dahil ang karahasan, laging hindi maganda ang kinahihinatnan.